Yan, may orange, may apple, may banana. Ayan mga sadik ko. Pechay. Ayun. Ayun na, good na mga sadik. Uwi na tayo. Yung aking bike. Dumi na oh. Hindi ko na nalinisan ang aking bike mga sadik. Tingnan mo yung kadena. Sobrang dumi na oh. Yan. So talaga, busy sa trabaho. Yan. Kaya di na malinisan. So hindi na tayo bibili ng pagkain mamaya kasi meron tayong leftover. Pwede pa yan, malinis pa yan. Guess cancel. So pwede ko pang makain. Hindi naman na-touch. So, sobrang mainit mga sadik. Kita nyo naman ang aking harap. Yan. Pasado ano ito, 5:34 ng hapon. Pero ayan mga sadik, medyo liwanag pa. So ayun, tara, mag-ride na tayo mga sadik. Sobrang dumi na aking bike mga sadik. So tara. Yan, kita nyo na mga sadik, sobrang traffic. Gantong oras. Pag pauwian talaga traffic, parang Pilipinas lang. Rush hour pauwian. Simula nagkaroon ng lisensya mga babae dito mga sadik, dumami yung sakyan, ganyan karami. Kaya yung volume ng traffic, yan, lumakas. Pero dati hindi naman ganito eh. Nung hindi pa nagkakaroon ng lisensya mga babae. Kasi ngayon, dumabalik tayo yung sakyan. Halos naging triple. Yan. So ayos lang. Bike-bike lang tayo. Importante magbabike lang tayo mga sadik. Basta sa traffic. Yan ang malaking advantage pa nagbabike ka. Lusot-lusot ka lang. Yan mga sadik, yan ah. Siyempre hinto tayo pag ginto mga traffic light. Yan. Kasi traffic mga sadik. Yan, nasa gilid na tayo. Para hindi tayo masagi. Ganda pagka rush hour, papauwian. Parang Pilipinas din. Parang Pilipinas talaga. Itong oras, uwian na talaga matraffic. Dito naman, kita. Sa mga main road lang mga sadik tayo ng traffic. Pero ito yung mga itong mga lugar. Yan, kalmado na yan. Masyadong sakyan. Yan, marami na exercise dito. Yan, jogging. Ganitong oras marami nag-ano dito. Nag-jogging mga sadik. So, ayan. Yung mga Saudi aware na rin sa kanilang kalusugan. Make yun. Marami naging aware sa kanilang health. So, is na tayo dumasadik.
Mag-aalas 6 na mga kasadik pero talagang mainit pa. Pakita ko sa inyo. Basurang maraming kalakal. Woo! Kasi nga lang, nasa Saudi. Kita niyo yun, basura, mga karton. Lalo pag ano, pag bandang gabi na, mga bandang alas 10, yan. Sobrang dami nagtapon ng mga karton galing sa mga restaurant, yan. Wala na kasi pick up yung mga sadik, bibihira. Kakunti, may kumukuha man yan pero kakunti lang. Ang bahay na to. Ito yung bahay na paborito kong daanan mga sadik. Yun yung daming punong kahoy, oh. Parang nasa Pilipinas lang. Tapos susuong tayo dito. Diba? Kita niya? Dito yung mga nagpi-pick up ng mga ganyang karton, sila na sumusuko sa sobrang daming karton mga sadik. Ayan. Naibebenta nila. Maraming kumukuha niyan eh. Pero may mga kumukuha niyan pero sila mismo sumusuko sa pagkuha ng karton. Pero nasa Pilipinas, sulit to. Sobrang daming kang makakuha talaga. Pero puyat tayo mga sadik. Gawa ng punta tayo sa tulog. Di tayo makatulog ng isang gabi. Kahit kagabi di rin. Hirap na rin ako makatulog. Okay lang tayo mamaya. Kung meron lang alak dito at Red Horse eh, matagal na tayo nag-shot-shot. <laughs> Nakakatulog sana tayo maayos-ayos. Diba? Pakita ko lang sa inyo mga sadik. Kita niya mga sadik. Yung mga karton yan, no? Oh. Diba? Walang kukuha niya mga sadik. Meron magtsatsaga niyang kumuha. Kaso nga lang, hindi nila uubusin. Magsasawa din sila na nakakuha ng karton. Mapapagod din sila mga sadik. Kaya nga yung mga kukuha niya ng susuko. Yan. Pero kung sa Pilipinas yan, talagang sobrang dami na kumuha niya. Nga pala mga sadik, shoutout nga pala sa mga lahat pupunta sa Pio sa Friday mga sadik, sa September 20. Yun, magkita-kita po tayo mga sadik. Good luck sa mga kasali sa race. Yan, especially kay Mart. Sumali si Tropang Mart sa race sa mountain bike. Good luck, bro. Yun, gusto kong sumali mga sadik kaso kung gumit tayo sa oras mga sadik, hindi natin kakayanin. Practice pa lang, hirap na ako. Mahirap talaga sumugod ka doon na wala kang practice maayos. Kasi ikaw din mahihirapan. Kaya kung sa kaya, kaso nga lang, siyempre, lagi natin iisipin yung ating kaligtasan. Saka ang ating health, siyempre. Para di tayo mapagod. Yan, kita niyo, magandang oras mga sadik. Busy-busy ng mga tao sa kakabili ng pagkain. Ano naman, di ba? Ang daming karton. Ang daming kalakal sa Saudi mga sadik. So, gandang oras sa area ko. Busy-busy na. So, may ginagawa dito. Yung mga ganyan ginagawa, mabilis lang tanggalin. One week lang yan, maayos na mga sadik.
Ngayon hindi tayo bibili ng merienda natin mga sadik kasi nitong oras layo na sa Beke para bumili ng tinapay. Ngayon hindi na ako bibili kasi meron tayo. Ayan. French toast na hindi na kinain ng guest. Ayan. Hindi naman sa leftover. Ayaw na ng guest. Kinancel niya. So, imbis na tapon, di kunin natin. So, gandang oras mga sadik, busy-busy ng mga tao dito po sa area ko din sa Jeddah. Ayan. Bilihan ng pagkain. Pero the rest, mostly yung iba talagang hindi nagluluto. Yan, may nakita naman akong tumpok ng karton ito mga sadik ko. Diba? Talagang maraming karton dito kung talagang meron lang junk shop dito na pwede magbenta na agad-agad. Talagang magkakapera ka na marami dito eh. Sulit ba? Nandun tayo sa tindahan ng gulay. Baka may makita tayong gulay na pwede natin pagkainin. Yung mga sadik ko, mga gulay. Gulay mga sadik. Yan may orange, may apple, may banana. Yan mga sadik ko. Pechay. Ayun, may tawag yan. Onion, saka patata, lime. Ito naman ano naman yung ano, lettuce. Yan ang sinasahog ko sa pag nagtitinola ako mga sadik. Tapos to, yan oh. So banggeta ito mga sadik, yan oh. Mas mura dito kumpara dun sa tindahan mismo sa supermarket ka bibili. Dito mas mura pag bibili ka dito. So bili tayo ng gulay mga sadik. Para lutuin natin mamaya. Gulay o prutas na lang siguro. Bibili tayo saging mga sadik. Yan, saging. Saging na lang bilhin ko kasi may isda po ako sa bahay, yun ang lutuin ko. Tingnan natin kung magkano to. Kam.
1 كيلو 7 ريال. 1 كيلو بس ولا هذا بس؟
بس كده.
هذا 5 ريال.
5 ريال.
أيوه زيادة.
ما في 5 ريال و 1 كيلو؟
كيلو 7 دحين. 1.5 10.
Mahal na.
زيادة دحين شوية بس أول.
ما في هدية؟ Hindi ito hadiah. Yan, kami na tayo ng saging. Ito na mga sadik. Meron pa tayong ulam doon sa bahay. Lulutuin natin yung isda. Yan, halos 2 weeks na tayo hindi nakain ng saging. So kailangan na kailangan natin saging mga sadik. Napaka-importante ng saging, especially sa ano, sa nagbabike kasi potassium. Kailangan natin sa tuhod. Yan. Sa mga nasiklista, Importante sa akin mga sadik. Para sa potasyon ng tuhod yan. Para lagi malakas ang tuhod mga sadik. <laughs> Disclaimer lang ha, pero yun talaga. Sa akin talaga pinaka the best. Pampalakas ng ating tuhod. So, yun lang. Ayun, malapit ako sa bahay mga sadik. Ako magpapaalam na. Thank you, thank you. Ito lang yung ride ko mga sadik. Ang maiksing video sa aking pagpauwi. Galing work. Pakita ko sa inyo yung malunggay. <laughs> Kaso, hindi pa kukuha niyan. Hindi ko na makuha niya pagka luluto tayo ng tinola. Kasi nihalo ko sa tinola yung malunggay mga sadik eh. So, ayan, bye-bye na mga sadik. Thank you, thank you. Fresh sa lahat.